Ano ba yan? Gagawin mo ba ang lahat para sumikat? Ha? Diyos ko, ano ba itong mga pinapadala niyo sa akin? Ano naman ang i-empower ko dyan? Alam niyo, wala namang problema kung umihi tayong mga kababaihan kahit saan pa yan. Kung hindi ba naman talaga natin mapigilan eh. Yung tipong sasabog na ang pantog mo. Kesa naman, di ba?
May tao, guys. <laughs> Bawal mo tindog.
Magkasakit ka ng U T I. Pero naman, naman. Siguraduhin naman natin na ligtas yung lugar at walang makakakita sa atin. Pero itong si ate, pag-check ko nung link ha, nak ng putya. Content pala niya talaga ang pag-ihi kahit saan. Tapos nire-record niya. <laughs> Ang sakit sa ulo. Bakit ate? Bakit mo ginagawa yan? Ba't kailangan mong i-video at i-post dito sa social media? Diyos ko. Pinabuhusan mo ba ng tubig yung pinag-ihian mo? Siguro lahat ng pinupuntahan nitong si ate pumapanghi. Apakasalaula naman ho ng ginagawa niyong pagbi-video na supposed to be dapat pribado. Gosh. This is really awkward and hellishly embarrassing to watch. I think may problema si ate mentally and she needs help. Alam niyo rin ba kung ano ang problema pa na nakikita ko dito ha? Yung mga nakakapanood na tao, pinapatronize din yung ginagawa ni ate. Sinusuportahan. Tuwang-tuwa din sila. Kaya mas ginaganahan tuloy umihi si ate. This is not good po. Hindi po ito natin dapat gayahin or katawaan. Not just for her ha, but for everybody that kung gagawa kayo ng mga ganyang kahihiyan, alam niyo yun, you may be famous today, pero yun nga lang, sa hindi magandang paraan. Gusto niyo ba ng ganon? Tanungin niyo yung sarili niyo.
Wala akong masabi. <laughs> Ay, yun ba ang gusto niyong maalala, lalo na ng pamilya niyo, ha? Yung aalalahanin ka ng mga tao dahil sa kababuyan or kalaswaan ng mga pinaggagawa niyo sa social media? Ha? Alam niyo, sira ulo din naman ako, no? Pero hindi sa paraang ganyan. Seriously, mga kasyopaw, she needs help. At kung mapapanood man ito ng kanyang kaanak, kaibigan, kapitbahay, or kahit na sino na nakakakilala sa kanya, please, please po, ipa-check up niyo po siya.
Good morning. Wala, magalit ko na naman.
Insanity is a sign of a broken mind, and insane person's mind is always crying for help. I hope she gets well. Ay.